Maligayang pagdating sa Buhay Tuklas. Kung ikaw ay isang taong uhaw sa kaalaman at naghahanap ng mga bagong karanasan, nasa tamang lugar ka. Samahan niyo akong busisiin ang iba't ibang aspeto ng ating mundo, at sama-sama nating saliksikin ang mga bagay na nagpapayaman sa ating mga buhay. Gaano katagal ang buhay ng pagong? Ang habang buhay ng pagong ay depende sa uri nito. Narito ang ilang halimbawa: maliit na pagong na alaga, tulad ng red-eared slider, karaniwang nabubuhay ng 20 hanggang 30 taon, pero may mga nabubuhay hanggang 50 taon sa tamang pag-aalaga. Box turtle, karaniwang 30 hanggang 50 taon, pero may mga umaabot ng 100 taon o higit pa. Sea turtle, pawikan, karaniwang 50 hanggang 100 taon, pero may mga tinatayang mas matagal pa. Giant tortoise, tulad ng Galapagos tortoise, sila ang may pinakamahabang buhay sa lahat ng vertebrate, karaniwang umaabot ng 100 taon, pero may mga nabubuhay ng mahigit 150 taon, at may mga tala na umaabot ng mahigit 200 taon. Sa pangkalahatan, mas malalaking pagong ay may mas mahabang buhay kaysa sa mas maliliit na pagong. Malaki rin ang epekto ng kanilang kapaligiran, dieta, at pangkalahatang kalusugan sa kanilang habang buhay. Ang mga pagong sa ligaw, wild, ay maaaring may mas maikling buhay dahil sa mga panganib tulad ng mga mandaragit, predators, pagkawala ng tirahan, at polusyon. Ang mga giant tortoises, higanteng pagong, ang may pinakamatagal na buhay sa lahat ng uri ng pagong, at sila rin ang may pinakamatagal na buhay sa lahat ng vertebrate, hayop na may gulugod. Ang dalawang pangunahing uri ng higanteng pagong na kilala sa kanilang mahabang buhay ay Galapagos tortoise, Chelonoidis niger complex. Sila ay matatagpuan sa Galapagos Islands, karaniwang umaabot ang kanilang buhay ng mahigit 100 taon, at may mga individual na naitalang nabuhay ng mahigit 150 taon, at may mga estimasyon na umaabot pa ng 170 hanggang 200 taon. Si Harriet, isang Galapagos tortoise, ay namatay noong 2006 sa tinatayang edad na 175 taon, bagaman may mga debate tungkol sa eksaktong edad niya. Aldabra Giant Tortoise, Aldabra Chelys gigantea, sila ay matatagpuan sa Aldabra Atoll sa Seychelles, tulad ng Galapagos tortoise, sila rin ay nabubuhay ng mahigit 100 taon, at may mga individual na umaabot ng higit 150 taon. Si Adwaita, isang Aldabra Giant Tortoise, ay namatay noong 2006 sa tinatayang edad na 255 taon, bagaman hindi ito lubos na nakumpirma. Si Jonathan, isa pang Aldabra Giant Tortoise na nakatira sa Street Helena, ay kasalukuyang itinuturing na pinakamatandang buhay na terrestrial animal, at tinatayang nasa 191 taong gulang na, as of 2023.
Mahalagang tandaan na ang mga estimated ages ng mga napakatandang pagong ay kadalasang may kaunting kawalan ng katiyakan, lalo na sa mga namatay noong mga nakaraang siglo kung saan hindi perpekto ang mga talaan. Gayunpaman, malinaw na ang mga giant tortoises, partikular na ang mga mula sa Galapagos at Aldabra, ay may kakayahang mabuhay ng napakatagal, na higit na lampas sa buhay ng tao. Ang kanilang mabagal na metabolismo at mabagal na paglaki ay maaaring mga salik na nag-aambag sa kanilang mahabang buhay. Maraming salamat sa inyong panunood, mga katuklas. Sana ay nasiyahan kayo at may natutunan sa ating paglalakbay ngayon. Huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at pindutin ang notification bell para hindi kayo mahuli sa mga susunod nating pagtuklas. Hanggang sa muli, dito lang sa Buhay Tuklas.